Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Magandang umaga. Tayo po ay kakain ng nilagang saging. Almusal pa lang, alas 10 na pasado. Kain tayo, guys. Kain po tayo. Saging na nilaga. Ayan po, oh. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Yan po ang ating pagkain. Nilagang saging saba. Yan. Maganda yan sa katawan. Kain po tayo. Masarap, malagkit. Pagkain lang ng konti. Hindi naman tayo pwedeng kumain ng maraming saging kasi malamig sa tiyan. Araw na naman ng Martes. Ang bilis ng panahon. Ang bilis ng oras. Susunod na buwan, March na. Ang bilis ng araw, no? Napakabilis. Malalaman mo na naman, December na naman. Haba ng buhok ko, guys. Kain po tayo. Kain. Saging na saba. Mainit. Naisipan ko kasi naglaga ng saging. Paminsan-minsan kumain din tayo ng saging kasi para may calcium yung ating katawan. Pampatibay ng buto. Ay. Kain po tayo. Salamat, guys. Kakain tayo ng saging na saba. Saba. Ang dami, mag-isa lang kakain. Samahan ninyo ako. Tara, kain tayo.
Dami nito. Sinong gustong pumunta din kumain, kakain. Thank you, guys. Thank you sa panood. Nakarelate kayo sa saging. Ang saging sa umaga. Pagkain ng mayayaman. Diba? Ganitong pagkain, masaya na tayo. Hindi tayo naghahanap ng masasarap. Kasi itong mga ito, healthy sa katawan. Kaya hanggang dito na lang aking vlog ngayong umaga. Maraming salamat sa inyo. Paki-like, paki-share, at paki-sub sa aking YouTube channel, Beth Paragas Vlog. Thank you so much sa inyong lahat. Magyakapan po tayo, mga content creator, mga followers, kapwa followers. Magtulungan po tayo sa mga FB Reels natin. Maraming salamat sa inyo. God bless us all. Thank you so much.